Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi muna namin sa inyo. Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig. Ako po si Eloisa, twenty-five anyos at kasalukuyang nakatira sa Davao. Ang kwento ko pong ito ay ang istorya ng isang pagkakamali sa aking buhay kabataan. Tanda ko ang araw na mawala sa mundong ibabaw ang nanay ko. Wala pa akong masyadong muwang sa mundo nang iwan niya ako. Ni hindi pa nga ako nagdadalaga, kaya napakalaking epekto sa akin ang pagkawala nito. Mas nakakasama ko siya sa araw-araw kumpara sa tatay ko na minsanan lamang kung umuwi at kung uuwi man ay nagkakaroon ng malaking diskusyon sa pagitan nilang dalawa. Madalas silang mag-away na hindi ko alam kung anong dahilan. Dahil kung sa pera lamang, hindi naman sa pagmamayabang, ngunit marangya ang aming buhay. Naibibili kami ng aming mga magulang ng mga bagay na nais namin at naibibigay ang mga pangangailangan. Nang dahil sa palaging pag-aaway nila, iyon na rin marahil ang bunga kung kaya't madalang umuwi si tatay. Ngunit hindi lingid sa aming kaalaman na kaya wala siyang ganang umuwi sa pamilya namin ay dahil may bago na itong pamilya. Marahil dala na rin ng masyado pa akong bata at hindi pa tuluyang nahubog ng panahon, tila wala lamang sa akin nang matapos ilibing si inay ay may panibago nang kinakasama agad si tatay. Sa akin ay wala lamang yun. Mas gusto ko pa ngang isiping mayroon na akong bagong magulang na mag-aalaga sa akin. Ngunit sa nakakatanda kong kapatid, hindi siya sang-ayon. Ganoon pa man, wala na siyang nagawa. Nang ilang buwan lamang din ay nagpakasal na si tatay kay Tita Maricel na may isang anak na rin sa unang asawa niya. Siya si Fernan. Sa huli, nagsama silang dalawa sa iisang bubong kasama kami. Walong taon ang tanda sa akin ni Kuya Fernan at halos magkasing edad lamang sa nakakatanda kong kapatid.
At dahil hindi gusto ni Kuya ang bagong pamilya ng aming ama, ay madalas mag-away si Fernan at ang aking kapatid. Palaging nagsusuntukan. Malimit din akong pinapaalalahanan ng kuya na huwag lumapit dito. Pero dahil kadalasan na si Fernan lamang ang aking kasama sa bahay, hindi ko maiwasang hindi lumapit sa kanya. Minsan, naiwan kaming dalawa sa bahay. Si kuya ay may practice sa varsity nila, habang si tatay at tita Maricel naman ay nasa probinsya dahil nagkataong nagkasakit ang nanay ni Tita Maricel. Kasalukuyang nasa ospital ng araw na yon at walang magbabantay. Kuya Fernan, tawag ko rito. Kagigising ko lamang at walang makain na pagkain sa mesa na siyang nakakapanibago para sa akin. Ang kuya ko kasi ay hindi pabayang kapatid. Hindi katulad ni Fernan na walang pakialam sa akin. May naninilbihan naman sa amin, ngunit tuwing Sabado ay day off nito. Bumaling lamang siya sa akin. Sunod ay tumalikod din. Wala siyang suot liban sa kanyang boxer. Maganda ang katawan ni Fernan. Siguro kung nasa tamang edad na ako, ay baka nahiya na akong pagmasdan siyang nakabalandra habang walang suot na pangtaas na damit. Kuya, wala tayong pagkain? Tanong ko. Magpaluto ka dun sa kuya mong bugnutin. Naiinis naman niyang sabi. Mabilis siyang naglakad. Naiwan akong natuod sa kinatatayuan at maluha-luhang tinititigan lang ang kanyang likuran. Nang dahil sa inasal nito, hindi ko mapigilang umiyak. Narinig niya akong umiyak, dahilan para mapahinto si Fernan ng panandalian. Nabubuwisit pa siyang napakamot bago ako pinatahan. Sa huli, wala siyang nagawa kung hindi ang pagsilbihan ako labag man sa kanyang kalooban. Oh, kumain ka na! Masungit pa niyang sabi bago pabagsak na inilapag ang pagkain sa harapan ko. Nakahain na sa lamesa ang pagkain nang tumunog ang doorbell. Mabilis na lumabas si Kuya Fernan. Nakita ko pang binuksan nito ang gate at pinapasok ang bisita na si Ate Rebecca, ang girlfriend ng nakatatanda kong kapatid. Madalas si Rebecca rito sa bahay, kaya hindi na ako nanibago kung bakit siya narito ngayon. Sabay silang pumasok sa loob ng bahay. Pinaalalahanan ako ni Fernan na patapos kong kumain ay pwede na akong lumabas ng bahay. Basta wag lamang akong mangiistorbo sa kanila ni Rebecca dahil may gagawin raw ang mga to.
Tango lamang ang naging sagot ko. Ngunit, hindi ko naman talaga sinunod ang utos niya. Tinignan ko kung anong ginagawa nilang dalawa sa kwarto. Pero dahil nakalock, kaya hindi ko makita kung anong nangyayari sa loob. Ngunit malakas sa pandinig ko ang boses at daing ni Rebecca. Dahil doon, hindi ko napigilang kalampagin ang pinto. Galit na lumabas si Fernan na tanging tuwalya lamang ang takip sa katawan. Malakas niya pa akong binulyawan at pinaalala sa akin kung anong hinabilin niya kanina. Naabutan ko roon si Ate Rebecca na nakaubli lang sa kumot. Hindi siya nagpakita sa akin kaya mas lalo akong natakot na baka kung napano na siya. Sinaktan mo si Ate Rebecca, no? Galit kong sigaw kay Fernan. Maluha-luha na ako ng oras na yon. Sa musmus ko ang isipan, anong karapatan ni Fernan na saktan ng girlfriend ng kuya ko? Ngunit, lahat ng iyon ay sa musmus ko lamang nakaisipan. Dahil lang lumaki na ako, nang nasa tamang edad na ako, natutunan ko ang tunay na ibig sabihin na nangyari sa pagitan ni Fernan at ng girlfriend ng nakatatanda kong kapatid. Ang mga daing na narinig ko ay hindi daing ng sakit, kundi ng kaligayahang pinagsaluhan nilang dalawa. Kung itatanong niyo kung anong naganap sa mga nagdaan, naging masalimuot ang kabataan ko. Napilitan si Kuya na lumuwas sa probinsya kasama ako at tuluyang manirahan doon kasama si Lola nang malaman na niloloko siya ng kanyang nobya na si Rebecca sa sarili nitong kinakapatid. Hindi ni Kuya matanggap ang mga nangyari. Grabe ang galit niya. Nagkasakitan sila ni Fernan at halos magpatayan. Doon ko rin nasaksihan ang araw na yun kung paano pinili ni Rebecca si Fernan laban sa nakakatanda kong kapatid. Nang panahong yon, doon ko rin napagtanto na hindi ko kailangan ng bagong pamilya ni tatay. Nang mga oras na yon, doon ako natutong mamuhi kay Tita Maricel, kay Kuya Fernan, at higit sa lahat, kay tatay, na mas pinili ang kanyang bagong pamilya kaysa sa amin na kanyang tunay na kadugo. Ilang taon ang lumipas bago ako tuluyang kinuha ni tatay sa puder ni Lola. Nang una ayaw pa ni Kuya, pero ako na rin ang nagsabing gusto ko naman na makasama siya. Lumaki ako na hindi siya kapiling at may puot sa puso na hindi ko nais na hanggang sa pagtanda ko madala ko.
nineteen anyos ako nang tuluyang makabalik sa Maynila. Ang laki ng pinagbago ng syudad. Ganoon din si Fernan. Ibang-iba na siya ngayon. Mas naging mature tingnan at mas lalo siyang naging gwapo sa aking paningin. Napaisip rin ako kung may pamilya na ba siya o kung nagkatuluyan ba sila ni Rebecca. Kay gandang dalaga nitong si Eloisa. May nobyo ka na ba? Ang tanong ni Tita Maricel sa gitna ng aming pagkain. Hindi ako nakasagot. May nobyo ako sa probinsya. Pero nang lumuwas ako patungo rito sa Maynila, agad ko ring tinigil ang koneksyon namin at nakipaghiwalay. Gusto ko kasing mag-focus muna sa pag-aaral, lalo na at magkokolehiyo na ako. At magkakaroon na rin ng bagong buhay. Naku, huwag ka muna magnonobyo ha? Anya ni tatay. Gayahin mo ang Kuya Fernan mo, dagdag pa nito. Mula sa pagkain, umangat ang tingin ko. Ano po bang bagay na dapat kong gayahin kay Fernan? Tugon ko. Ang Kuya Fernan mo, may sarili ng negosyo. At kung sakali man na magkaroon ng pamilya, may papakain na siya. Sinadya ni tatay na diinan ang salitang kuya sa akin. Ah, ang akala ko po kasi, gagayahin ko rin si Fernan kung paano niya agawin ang nobya ng kapatid ko. Panandalian silang natigilan. Nabakas ko ang gulat sa kanilang mukha nang dahil sa sinabi ko. Pero nang makabawi, agad din naman akong sinaway. Kailan mo pa naisipan na hindi na ako tawaging kuya? Nagtatakang tanong naman ni Fernan. Simula nang magising ako sa katotohanang hindi naman tayo magkadugo. Diretso kong tugon. Pumait ang ekspresyon sa mukha ni Tita Maricel. Maging si Itay, na tila ba hindi nagustuhan ang tabas ng aking pananalita. Si Fernan naman, tahimik lamang na binaliwala ang sinabi ko. Matapos niyang magkibit balikat, nagpatuloy na siyang muli sa pagkain. Ganoon ang pakikitungo ko kay Fernan. Tuwing dadalaw siya sa bahay, sinasadya kong hindi magpakita. Nagkukulong lamang ako sa silid hanggang sa makaalis na siya. Minsan, isang araw. Malakas ang ulan. Hindi siya makauwi at napilitan dito na lang matulog. Tatlo na lamang ang silid dito. Dahil nang umalis kami ni Kuya, ang kwarto namin ay ginawang bodega.
Saan ako matutulog niyan? Maktol ko kay Fernan. Nakatayo siya sa hamba ng pintuan ng kwarto. Nakaharap siya sa akin, pero wala sa akin ang kanyang mga mata. Napagtanto ko na manipis lamang ang suot ko at wala akong panloob ng oras na yun. Kaya pasimple kong kinubli ang katawan ko sa kanya gamit ang aking mga braso. Doon. Anya sabay turo sa sofa, kaharap lamang ng kama. Ang una talagang dumapo sa isip ko ay sa sala na lang ako matutulog. At the first place, wala naman akong karapatan na magreklamo. Kwarto niya to. Okay, ikaw bahala, tugon ko. Nagkibit balikat ako at mabilis na tumalikod. Diretso ang tungo sa kama sabay talukbong ng kumot sa hiya ko. Hinagilap ko pa ang mga andis ko sa ilalim ng kama kung saan ko yon banda nilagay. Ngayon ka pa nahiya, anya. Mabilis kong inalis ang kumot at inis siyang tinitigan. Nung bata ka pa nga, ako ang nagpapaligo sa'yo. Saad niya. Nung bata pa ako, oo. Sumbat ko sa kanya. Kumusta pala kayo ni Rebecca? Pagkuwang tanong ko. Wala. Tugon nito. Anong wala? Naguguluhan ko ang tanong. Wala na kami. Ah, <laughs> pinagpalit ka. Natawa ko ng bahagya. Baka naliitan siya. Dagdag ko pa. Sinulyapan ko si Fernan at nakita kong seryoso ang mukha nito. Bakit hindi mo subukan nang malaman mo? Saad niya. Ako bang hinahamon mo? Medyo may pagkapilya ko ng tugon sa kanya. Alam mo, Eloisa, sa mga pinagsasasabi mo, baka hindi ako makapagpigil. Ang sabi niya. Hindi ko alam kung ganito ba talaga ang mga lalaki. Masyadong straight to the point. Pagak na lamang akong tumawa para pagaanin ang kakaibang tensyon sa pagitan naming dalawa. Para kasing biglang uminit ang paligid kahit na may aircon naman sa loob ng silid. At sumasabay rin ang malakas na ulan. Matutulog na ako. May klase pa bukas. Muli na akong humiga. Malakas ang ulan. Malay mo suspended ang klase. Ano ngayon kung suspended? Anong gusto mong gawin? Wala naman talagang ibig sabihin ang sinabi kong yon. Pero tila minasama yun ni Fernan. Tumingin siya sa akin na para bang may ibang ibig sabihin at kahulugan. Nang ilang sandali lamang, naramdaman ko ang pagbigat ng kama.
Fernan, dun ka matulog sa sofa. Hindi ko alam pero malumanay ang pagsaway ko rito nang humiga siya sa tabi ko. Nang bata ka nga, magkatabi tayong matulog, di ba? Anya. Ngumuso ako at naiinis na umusog. Ngunit kinabig ako nito palapit sa kanya. Ang dikit ng katawan namin sa isa't isa na halos maramdaman ko na ang lahat sa kanya mula sa aking likuran. Lalo na ang pinagmamalaki niya na talaga namang nagpamangha at nagbigay uhaw sa aking pagkatao. Lalo akong kinabahan ng oras na yon. Sa puntong yun, tuluyan ko siyang hinarap. Ngunit tila naging mali ang desisyon ko nang magtama ang mata namin. Sa mga oras na yon, grabing kaba ang nararamdaman ko. Malamig ang paligid, ngunit pinagpapawisan ako. Rinig ko ang malakas na tibok ng puso ko at sariling paghinga. Gusto kong maiyak at labanan ang tukso. Ngunit sa huli, talo ako nang ako mismo ang kumabig sa kanya. Hinila ko siya palapit sa akin at sinuyo ng malambing na halik. Hindi ito ang unang beses ko na humalik. May mga past relationship ako pero hindi nga lang kami nauuwi sa kama. Garalgal kong binanggit ang pangalan niya nang mapansin ko ang paghaplos niya sa aking katawan. Wala sa tono ko ang pagpipigil sa kanya. Sa halip ay ang pagbibigay motibo ko sa kanya na payag ako sa nais niya. Nang mga oras na yon, tila wala akong kinakabahala. Alam ko namang hindi kami maririnig dahil gabi na at nasa kalagitnaan na ng pagtulog ang aming mga magulang na siyang sinabayan din ng malakas na ulan. Hindi ko lubos maisip na hahantong kami sa ganito. Isa-isang kinalas ni Fernan ang mga suot ko. At biglang nag-iba ang ekspresyon ng kanyang mukha nang masilayan ang lahat sa akin. Bakas ko rito ang matinding pagnanasa na agad nagpamulat sa akin sa realidad na malito. Ngunit kahit anong pagsampal sa akin ng katotohanan, mas nananaig pa rin ang aking pangangailangan bilang babae. Nais kong kontrolin ang sarili pero tutol ang aking katawan, lalo na nang matamasa ko ang labi ni Fernan mula sa aking leeg na bumaba pa ng tuluyan. Ilang minuto pa nga ay namalayan ko na lang ang kusang pagbukas ng aking mga hita para tuluyang ibigay ang sarili ko kay Fernan.
Sa puntong yon, halos himatayin ako habang mahigpit na nakayakap kay Fernan, kasabay ng matinding pag-uga ng kama namin. Halos ilang oras din naming tinahak ang rurok, hanggang sa kami makontento pareho. Simula nang may mangyari sa amin ni Fernan, ay nasundan pa yon. Hindi lamang yon ang naging huli naming tagpo. Naging sunod-sunod. Hanggang sa napatanong ako sa aking sarili kung ano ba ang estado namin ni Fernan. Ano ba kami? At ano ba ako sa kanya? Babae ako at hindi ko deserve ang ganito. Nalalapit lamang siya sa akin kapag kailangan niya ako sa kama. May minsan napadalaw ako sa sarili nitong bahay. Ayon kay Tita Maricel, hindi pa siya nakapunta sa bahay ni Fernan at hindi niya alam kung saan ang eksaktong lugar ng bahay nito. Isa yung palaisipan sa akin. Kaya nang magkaroon ako ng pagkakataon na malaman kung saan ang eksaktong address nito, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. At agad ko siyang pinuntahan. Doon agad akong sinampal ang katotohanan. Tila binuhusan ako ng isang drum ng malamig na tubig nang si Rebecca ang bumungad sa akin. Bukod sa kanya, may dalawa rin doong bata na nasa edad anim at tatlong taon. Tuwing naaalala ko po ang pagkakamali ko, napapaisip ako na sana hindi ako nagpadala at nagpadalos-dalos. Nagpaliwanag sa akin si Fernan na may anak na silang dalawa ni Rebecca, ngunit hindi sila kasado. Ganun pa man, nagsasama sila sa isang bubong at ang bahay na binili niya ay para talaga sa kanila. Pakiramdam ko isa akong malaking uto-uto ng mga panahong yun. Ang malaking palaisipan lamang sa akin ay kung bakit tinatago niyang may pamilya na siya kay Rebecca. Marahil hindi lamang ako ang nauto nitong babae. Hindi lamang ako ang kanyang panghimagas sa kama, kaya pinili niyang itago si Rebecca para hindi mabunyag ang kanyang tunay na kulay. Dahil sa mga nangyari, nagdesisyon ako na umuwi muli ng probinsya at doon na lamang manirahan. Walang nakakaalam sa pamilya namin sa kung anong mayroon sa pagitan namin ni Fernan. Siguro sapat na sa akin na nagpauto ako, nagpaloko at nagpalinlang. Iniisip ko na lang na marahil naganap ang bagay na yon para magbigay aral sa buhay.
Oo, nagkamali ako. Pero hindi naman natatapos sa pagkakamali ang buhay. Sa ngayon, isa na po akong guro at balak kong manirahan sa Thailand at doon na rin ipagpatuloy ang aking propesyon. Wala na akong balita kay Fernan. Hindi kami nagkaroon ng maayos na pagkakaayos. Hindi ko rin masasabi na wala na ang puot sa puso ko. Sa ngayon, wala muna akong ine-entertain ng mga manliligaw. May mga nagbabalak na akyatin ang bakod na ginawa ko para protektahan ang nabasag kong puso. Pero hanggang sa pagtatangka pa lamang siguro muna. Gusto ko kasing pahilumin muna ang sugat ng aking kabataan. Hanggang dito na lang po ang aking istorya. Sa muli, ako si Eloisa.